Una, alalahanin mo yung unang pagliligtas ng Panginoon sa iyong buhay. Paano mo ba na-encounter ang Panginoong Kristo? Sa ating mga buhay, may iba't iba tayong karanasan paano natin na-encounter ang Panginoong Kristo. Alalahanin mo yung panahon kung paano ka sinagip sa panahon na ikaw ay malungkot, sa panahon na baon na baon ka sa kasalanan, baon na baon ka sa mga bagay ng mundong ito, punong-puno ng struggle ang iyong isipan. Alalahanin mo ang Panginoong Kristo. Sariwain mo ang una mong pag-ibig sa Panginoon. Napakahalaga ng una mong pag-ibig. Paano ka iniligtas sa panahon ng kadiliman ng iyong buhay? Kaya kapag sinasariwa natin yung una nating pag-ibig sa Panginoon, yung unang pagliligtas ng Diyos, nararanasan natin muli yung